Naku, ganda ng kulay guys. Naku, dilawan. Naku, ang gaganda. Panglaban talaga yan guys. Pulahan. So maganda rin yung panglaban. Sobrang ganda yung kulay guys. So yan talaga yung mga panglaban. Sige nga, pag-alamin mga boss. Ano? Pulahan, oh. Guys, ngayong araw guys, maghahanap daw kami, maghahunting kami ng ano, gagamba. So kasi nga may dadayo daw dito sa lugar namin na ano, makikipagpusta ng gagamba. So yung gagawin daw namin ngayon, iikot kami doon sa bundok na yun guys. Oh. Tapos pabalik dito sa kabila naming barangay doon. So halos dalawang barangay yung aming dadaanan. Tatlong barangay pala. So yun yung mga ano, expert natin sa paghunting ng gagamba. So yun, maglalakad muna kami. So yun guys, hindi pa nga nakalayo-layo is nakakita na tayo ng ano. Ano, ano tawag yan boss?
Ng gurayan dito sa atin.
Gura yan. So nga, kunin nga natin. Tingnan natin kung gaano kalaki na pwede nang ipanglaban.
Dandahan.
Yun, palakarin natin sa kamay. Kung pwede na.
Uy. Ayun, magandang ano? Magandang gagamba.
Kaso malaki yung tiyan, no?
Oh, yung matulis, hanapin natin. Sige, sige.
Oh, yun. So yun, first agad. Pagkalipas ng dalawang oras is nakarating na kami dito sa ano, sa pangatlong barangay. Bago yung barangay namin. So doon kami maghahanap sa ano, tawid ng ano, tabi, tawid, tawid ng ano, ilog guys. So sobrang tagal ko nang hindi nakapunta dito guys. So ilang taon na, halos elementary pa ako. So nagtaka ako guys kasi nga sobrang laki na ng ilog pala dito guys, oh. Yan oh, sobrang laki yung ilog dito. Kasi nga tuloy-tuloy pa rin yung ano, ano ba tawag niyan? Yung nagbabako guys, oh. Nakakatakot pala dito guys kasi sobrang laki ng ilog na dito. Ilog pa lang to guys ha. Tingnan nyo, ang lapad pala. Grabe, sobrang lapad. So yun yung mga kasama natin guys, oh. Bumaba na sila. So ito guys is parang bangin, no? So every ano kasi, every tawag dito is every baha dito is yan nga, nawawasak na yung mga ano dito. Ginawang ano, ginawang semento nila. So halos lumalaki na talaga yung ano. So yun, bababa muna ako guys. Sobrang ganda dito guys. Sobrang presko ng hangin kahit sobrang init.
So dito naman sa taas guys is palaya na. Yan, may mga bahay na. So halos tatlong barang, dalawang barangay yung dinaanan namin bago yung barangay na to. Kaya yung gagawin namin dito guys, tatawid kami doon sa kabila. Tapos doon kami maghahanap papunta doon sa kabilang barangay na tinatawag na Unat, saka Barangay Bagakay bago yung barangay namin. So bababa muna ako guys. So parang bangin dito guys, so nakakatakot. So siguro ipapatay ko muna yung cellphone ko na to guys, baka mahulog tayo. You know, mataas. Ganda ng kulay guys. Okay na yan. So nakadalawa na tayo. So meron na tayong ano, pangpalaban doon sa mga baka dumayo sa atin. You know. Nako, sobrang ganda yung kulay guys. So yan talaga yung mga pangpanglaban. Sige nga, pag-alamin mga boss. Yan o.
Kasi maano pa.
Ano. Sobrang ganda guys. Maganda na yung panglaban. So yan, nakatatlo na agad tayo. Hindi na tayo, hindi pa tayo nakalayo-layo. So meron na tayong ano, panglaban talaga. Pulahan. So maganda rin yung panglaban. Kung maliit-liit lang sa kanila, pwede na yan ano, kasi mahaba yung galamay. So yun, nakaapat na. Not bad. Nakakita na naman. Naku, dilawan. Naku, ang gaganda. Panglaban talaga yan guys. Ano. Yun guys, nakakita na naman. So pulahan. Naku, malaki-laki. So pang-anim na guys. So pwede na pang bakbakan talaga. Ano, pulahan oh. Mahaba pa yung ano, kalamay. Pangpusta talaga. Laki na dyan. <laughs> Buntis siguro to guys. Maganda to pa, pa ano muna, paitlogin muna.
Oo. Itlogin.
Ano, pang pito na. Laki ng tiyan.
Grabe ka ba Kadahon saging pa be.
<laughs> Buntis. So guys, pang walo na. So maganda yan, paanakin muna bago ilaban. Guys, nakakita na naman. So yun, malaki na naman yung tiyan. <laughs> Ang liit ng ano, galamay. Maganda yan mga anak.
Nangangagat po.
Bagay pang-away sa imo.
<laughs>
<laughs> Makapunta siya sa tatlo, no?
Hmm.